Good morning mga viewers. Itong pang-mop namin, iyan, binababad ko yan sa tubig na may detergent at konting Clorox. Binabanlawan ko dito. Ngayon, di ko to tinatapon. Kaya kasi nagkaroon ng kalawang. Pag malinis na yung pang-mop, nilalagyan ko naman ng tubig at asin pang-mop sa at konting detergent pang-mop sa sahig. At ba't ko naman to iniipon? Iniipon ko to para hindi itlogan ng mga kanal. Yan, nakita niyo yung kanal namin. Nilalagyan ko ng screen sa kabato. Kasi yung nakaharang dyan, madaling maiangat kung sakaling merong lumibot na tuklaw. Kaya ko siya binubuhusan ng pinaggamitan ng kahit yung mga pinagbabara ng damit na may konting sabon, detergent, saka konting Clorox. Huwag niyong itatapon kahit yung pinagbanlawan ng buhok niyo na may shampoo. Ibubuhos niyo sa lagusan ng tubig. Kasi para hindi mangitlog ang dengue. Ngayon, kapag nanonood kayo ng TV Patrol, panoorin niyo ang nung labas ng August 10, babanggitin doon ang mga, saka August 16, babanggitin doon ang tungkol sa dengue, kaso ng dengue at mga bilang ng nasawi at saan lugar yung nasa state of calamity sa Ormoc, 444 na, at sa Eastern Visayas, 13 na ang namatay dahil lang sa dengue. Ngayon, dumadami rin ang leptospirosis sa San Lazaro, kaya kinukulang na sila ng doktor at ng nurse. Ngayon, sa noon namang August 8, 16, may replay rin sa YouTube, sa TV Patrol. Sasabihin sa inyo yung mga sintomas ng leptospirosis. Yan. Ano ba yung binanggit din sa teleradyo serbisyo noong August 12? Ang Ormoc naman may dengue outbreak at ang mga ano ba ang malala pagka may leptospirosis. Pagka hindi na maihi, yan ang malala. Kaya kailangan magpapa-appointment na kayo. Tatawag kayo sa sabi ni ng tagapagsalita ng Napanood ko sa TV, tumawag kayo sa 920-283-2758 para sa karagdagang mahiga ng pasyente. Ang galing to sa tagapagsalita na from Department of Health kay Albert Domingo. Ayan. Para ano, ngayon, ano pa ang ibang symptoms ng leptospirosis? Ang ihi, kulay tsaa. Ayan, nananakit ang katawan, may lagnat, masasakit ang alak-alakan, paninilaw ng mata na parang may hepatitis. Kapag madaling maagapan, di madaling gagaling. Ngayon, kung yung mga lumusong sa baha, eh, nakakaramdam ng ganito, magpatingin kagad kayo sa inyong doktor. Ngayon, kung manonood naman kayo ng news sa TV Patrol,